Ang mga hamon sa pagkabansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya matapos ang Kumperensiya ng Bandung. Sa pagtatapos ng Kumperensiya ng Bandung ay unti-unti ring naging malaya ang mga bansa sa rehiyon mula sa kolonisasyon. Kasabay ng paglayang ito ay ang mga hamon sa pagkabansa na humubog at nagdikta kung saan tutungo ang mga bansang ito sa hinaharap. Ang mga hamon sa pagkabansa ng Indonesia. Ang pamahalaan ng Indonesia ay nakaranas ng mga isyu at problema dulot ng pagiging isang bagong tatag na bansa. Ang pagiging arkipelago ng bansa ay isa din sa naging sagabal sa pagkakaisa ng mga mamamayang naninirahan dito. Si Sukarno ang naging unang pangulo ng Indonesia nang ito'y maging malaya noong August 17, 1945. Kanyang ipinatupad sa bansa ang Guided Democracy, isang sistema na naglalayong ayusin ang dibisyong politikal na sanhi ng parlamentong pamahalaan. Ang Guided Democracy ay nakabatay sa tradisyonal na pamahalaan sa Indonesia kung saan ang mga desisyon at usapin ay idinaraan sa pagkakasundo at opinyon ng mga nakakatanda sa nayon. Ang mga mapag-uusapan dito ang magsisilbing gabay ng Pangulo sa kanyang pamumuno. At dahil dito ay nabawasan ang kapangyarihan ng mga partido politikal at mas nabigyang pansin ang opinyon ng mga konsehong tagapayo. Ang relihiyong Islam ang naging pangunahing relihiyon sa bansa sa ilalim ng pamunuan ni Sukarno. Naging popular ang Party Communist Indonesia na binigyang pabor ng pamahalaan. Sa pamumuno ni Sukarno ay bumagsak ang ekonomiya ng bansa dahil sa pagtanggi nito sa pag-aangkat at pagluluwas ng mga produkto dahil sa paniniwalang makakaya ng bansa na suportahan ang sarili nito. Nagkaroon ng isang kudeta na tinawag na September 30th Movement na pinamunuan ni Suharto at siyang nagpabagsak sa administrasyon ni Sukarno. Sa pagkakaupo ni Suharto sa pwesto ay kanyang binago ang mga polisiyang nabuo sa ilalim ng pamahalaan ni Sukarno. Binuksan ang ekonomiya ng bansa sa mga dayuhang pamumuhunan at nabawasan ang mga isyu at away politikal ng mga partido sa bansa. Ang pamunuan ni Suharto ay tinawag na New Order. Kanyang binuwag ang aristokratikong impluwensya ng mga pamilya. Maraming opisyal sa militar ang nabigyan ng katungkulan sa pamahalaan, naging prominente ang pag-angkat ng mga negosyanteng Tsino at tumibay ang relasyon sa ibang bansa at naging miyembro ng ASEAN at APEC.
Sa mga huling taon ng pamumuno ni Suharto ay sari-saring problema ang kanyang kinaharap, katulad ng pagbagsak ng halaga ng rupiya dahil sa economic crisis noong 1997 at ang kaguluhan sa Jakarta dahil sa karahasan laban sa mga lahing Chino-Indonesian na naganap noong 1998 kung saan ay tinatayang umabot sa 1,000 ang namatay. At ang kabi-kabilang kilos protesta laban sa kanyang pamumuno na naging dahilan ng kanyang pagbibitiw bilang Pangulo noong May 21, 1998. Ang mga hamon sa pagkabansa ng Malaysia. Sa pagtatapos ng Kumperensiya ng Bandung, ang Malaysia ay tinatawag na Federasyon ng Malaya na nasa panahon ng kaguluhang panloob dahil sa paglaganap ng komunismo sa bansa. Taong 1957 nang makamit ng Malaysia ang kalayaan mula sa mga Ingles. At noong 1963 ay napabilang sa Federasyon ng Malaya ang mga dating kolonya na Sabah, Sarawak at Singapore. Ang pagsasanib na ito ay nakatulong sa mga nasabing teritoryo pero hindi sa Singapore dahil sa mga nagaganap na awayan ng mga pangkat etniko. At upang maiwasan ang higit na kaguluhan ay tinanggal ang Singapore sa federasyon noong 1965. Katulad ng ibang bansa sa Timog Silangang Asya, ang Malaysia ay mayroon ding issue sa mga pangkat etniko na naninirahan sa kanyang bansa. Ang Malay ang may pinakamalaking populasyon sa bansa, ngunit ang ekonomiya ay dominado ng mga Chino. Kaya noong 1971 ay pinasimulan ang NEP o New Economic Policy na naglalayong isulong ang balanseng pamamahagi ng yaman at pag-unlad ng ekonomiya na pinaghaharian lamang ng minorya. Sa ilalim naman ng pamumuno ni Mahathir Mohamad bilang punong ministro ay nagkaroon ang Malaysia ng isang estabilisadong politika na kailangan para sa paglago ng ekonomiya. Sa kanyang pamumuno ay pinayagan ang mga dayuhang pamumuhunan. Kanyang inayos ang sistema ng pagbubuwis, binawasan ang taripa sa kalakalan at ang pagsasapribado ng mga pampublikong negosyo. Naging maunlad ang sektor ng industriya at dumami ang mga bilang ng gitnang uri sa bansa at tumaas ang bahagdan ng literacy at humaba ang pag-asa sa buhay. Sa pagpasok ng dekada 90, ang ekonomiya ng Malaysia ay unti-unting dumanas ng krisis dulot ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ni Mahathir at Anwar Ibrahim na siyang inaasahang humalili sa kanya bilang punong ministro.
Ang patuloy na pagsuporta ni Anwar sa pagkakaroon ng bukas na pamilihan at malayang pagpasok sa bansa ng pamumuhunan ng mga dayuhan ay taliwas sa layunin ni Mahathir na nawala ng tiwala sa mga kanluraning bansa. Taong 2003 nang magbitiw sa pwesto bilang punong ministro si Mahathir Mohamad at pinalitan ni Abdullah Ahmad Badawi. Pagdating sa usaping pangkapayapaan ay nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ng mga komunista at pamahalaan noong 1989 hanggang 1990. Ngunit nagpatuloy pa rin ang away sa pagitan ng mga pangkat etniko sa bansa. Taong 2015 ay nasangkot ang punong ministro ng bansa na si Najib Razak at nahatulan ng 12 taong pagkakakulong matapos niyang lustayin ang mahigit $4.5 billion sa pondo ng One Malaysia Development Berhad na siyang nagsisilbing sovereign wealth fund ng bansa. Sa panahong nagaganap ang Kumperensiya ng Bandung, ang Singapore ay unti-unting nagtatatag ng isang estabilisadong politika. Sa paglaya ng Singapore mula sa mga British bilang kolonya noong 1959 ay agad na bumuo ito ng sariling pamahalaan kung saan ay nahalal si Lee Kuan Yew bilang punong ministro. Taong 1963 nang maging bahagi ng Federasyon ng Malaya ang Singapore. Ngunit sa kasamaang palad, dahil sa nabuong tensyon sa pagitan ng mga pangkat etniko, ay hindi nagtagal ay nagdesisyon ang Malaysia na itiwalag ang Singapore sa federasyon noong 1965. Sa pagkakahiwalay ng Singapore sa Federasyon ng Malaya ay kinailangan nitong mag-umpisang buuin ang isang estabilisadong politika at ekonomiya. Ito ang nagtulak kay Lee Kuan Yew na gumawa ng matatag at estratehikong plano para sa pagsulong ng pambansang kaunlaran. Sa pamumuno ni Lee Kuan Yew sa loob ng 30 taon ay nakilala ang Singapore bilang isa sa mga pinakamaunlad na bansa sa buong mundo. Mula sa pagiging bagsak na ekonomiya ay kanyang inakay ang bansa sa pag-unlad. Binigyang pansin ang kawalan ng trabaho sa bansa sa pamamagitan ng pagpapatayo ng mga pabrika na nakatuon sa pagmamanupaktura. Ang paghikayat sa mga dayuhang mamumuhunan sa pamamagitan ng pagpapapasok sa bansa ng mga multinational companies. Ang Singapore ay dumanas din ng isyung pangkapayapaan dahil sa mga pangkat etniko. At upang ito'y masolusyonan ay gumamit si Lee Kuan Yew ng kamay na bakal sa pamumuno upang masiguro na mahigpit na naipapatupad ang mga batas at upang masiguro na maayos ang sistema.
Diktatorya ang paraan ng pamumuno na ginamit ni Lee Kuan Yew. Naging kilala siya sa pagpapatupad ng mahigpit na batas, lalo na sa aspekto ng disiplina. Ngunit sa kabila nito ay hindi maipagkakaila ang kanyang naging kontribusyon sa pag-unlad ng bansa. Kanyang ipinatupad ang Internal Security Act of 1960 na nagsusulong na ikulong ang isang akusado na nagsisilbing banta sa estado kahit walang nagaganap na paglilitis. Nakilala din siya sa pagpapatupad ng mahigpit na batas at pagpataw ng parusang kamatayan sa paggamit ng baril at droga. Sa kasalukuyan ay nananatiling maunlad na bansa ang Singapore sa ilalim ng pamumuno ni Lee Hsien Loong. Patuloy ang mabuting relasyon sa ibang bansa at inobasyon pagdating sa teknolohiya at edukasyon. Sa panahong nagaganap ang Kumperensiya ng Bandung, ang Brunei ay isa sa pinakamaunlad na bansa sa Timog Silangang Asya. Ang Brunei ang katangi-tanging bansa sa ASEAN na pinamumunuan ng isang sultan. Ang pagkakadiskubre ng langis sa bansa ang isa sa dahilan ng pagsulong ng bansang Brunei. Sa pamumuno ni Omar Ali Saifuddien III ay naisulat ang unang konstitusyon sa Brunei kung saan ang relihiyong Islam ang itinalaga bilang opisyal na relihiyon. Sa pag-upo ni Hassanal Bolkiah sa pwesto bilang sultan noong 1967, ay unti-unting nakilala ang kanyang pangalan pagdating sa pandaigdigang entablado. Idineklara siya bilang pinakamayamang tao sa daigdig noong 1967 hanggang 1980. Naging popular dahil sa kanyang mga koleksyon ng mamahaling sasakyan tulad ng Rolls-Royce na nababalutan ng ginto. Bilang leader ay nakilala siya sa kanyang absolutong pamumuno. Siya ang humawak ng mga mahahalagang posisyon sa pamahalaan tulad ng pagiging punong ministro, ministro ng depensa, ministro ng pinansya, at ministro sa panlabas. 1991 nang mahigpit na ipatupad sa bansa ang relihiyong Islam. Kanyang pinasimulan ang Melayu Islam Beraja, isang ideolohiya na nagtatalaga sa sultan bilang tagapagtanggol ng pananampalataya. Taong 2000 nang sampahan ng kaso ang kanyang kapatid na si Prinsipe Jefri Bolkiah sa paggamit ng pondo ng estado sa pagbili ng mga maluluhong kagamitan. Taong 2007 nang pumirma ang Brunei kasama ang Malaysia at Indonesia sa Rainforest Declaration na naglalayong pangalagaan ang malawak na kagubatang sumasakop sa Borneo na tirahan ng maraming especies ng halaman at hayop.
Ang Brunei ang kauna-unahang bansa na nagpatupad ng Sharia law. Ito ay kalipunan ng mga batas na ang prinsipyo ay nakabatay sa Koran. Ito ang nagsilbing gabay sa mga Muslim sa pagpapatupad ng batas sa bansa at maging sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ang ilan sa mga kalakip ng Sharia law ay ang pagbabawal sa mga negosyong may kinalaman sa alak at sigarilyo, at ang pagdeklara na ilegal ang homosexuality. Ang bansang Timor-Leste ang pinakabatang bansa sa Timog Silangang Asya na nagkamit ng kalayaan noong 2002. Simula pa noong 1975 ay nakakaranas na ang bansa ng panggigipit mula sa Indonesia. Ninais ng Indonesia na gawing probinsya nito ang Timor-Leste, isang layunin na mariing tinutulan ng United Nations bilang pagsunod sa mga napagkasunduan sa Kumperensiya ng Bandung. Ang represyon mula sa bansang Indonesia ay nagdulot ng malawakang tagutom sa Timor-Leste, kung saan ay tinatayang umabot sa 200,000 ang namatay. Sa ilalim ng pamunuan ni Xanana Gusmao ay naitatag ang Armed Forces of National Liberation of East Timor o mas nakilala sa tawag na FALINTIL. Ang FALINTIL ang naatasang lumaban para makamit ang kalayaan at hustisya para sa bansa. Sa pagbaba ng pwesto ni Suharto at pag-upo ni Bacharuddin Jusuf Habibie bilang Pangulo ng Indonesia noong 1998, ay kanyang iminungkahi na bigyan ng espesyal na katayuan ang Timor-Leste. May 20, 2002 ay idineklara ang kalayaan ng Timor-Leste at kinilala bilang isang malayang bansa. Sa kabila ng pagkakaroon ng kasarinlan ng bansa, ay nananatili ang kaguluhan sa Timor-Leste dahil sa patuloy na alitan sa pagitan ng mga sundalo ng pamahalaan at sundalo ng FALINTIL. Isang dahilan kung bakit nanatili ang UN Peacekeeping Mission sa bansa. 2011 ay naging miyembro ng ASEAN ang Timor-Leste. 2012 ay umalis ang UN Peacekeeping Mission. At taong 2016 nang akusahan ng Timor-Leste ang Australia ng pag-iispiya ukol sa eksplorasyon ng langis sa bansa. Ang mga hamon sa pagkabansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya matapos ang Kumperensiya ng Bandung.